Interviewon muna natin si tatay. Atay, taga saan ka ba, tay?
Sigura,
Taga Cebu? Ano ang pangalan mo?
Ronnie,
Ronnie? Ito si tatay. Marunong daw siya magkanta. Yo, what's up mga idol, mga kamaster? Dito tayo sa Cebu City ngayon mga idol, mga kamaster. May nakita ako na isang tatay, na isang pulubi ba na nangailangan ng tulong. Kasi kunti akong pira dito sa aking bulsa. So plano kong bibigyan ko si tatay yung pulubi. Kahit paano naman, basta makatulong tayo sa kapwa. Para naman makatulong naman tayo sa kapwa mga idol, mga kamaster. Kasi naawa ko sa kanya eh. Dito si tatay oh. Pakita natin sa kamera si tatay. Ayan si tatay mga idol, mga kamaster. Naawa ko sa kanya eh. Kasi namulubi lang siya dito. Nanghingi ng barya ba. Para siguro may makakain si tatay. Kung sakaling magkita siya ng pira ngayon, para naman siguro may pambili siya ng kanyang pagkain. O di ba makabili siya ng bigas siguro mga idol, mga kamaster. Kaya nga naisipan kong tulungan ko si tatay ngayon mga idol, mga kamaster. Kaya nga ano pang hintayin natin? Lalapitan natin para ma-interview natin si tatay. Ha, tay, maayong gabii, tay. Ganihar ka nga re?
Oh,
Nagkaon na ka?
wala.
Ha? Mana nagkaon? Okay, papanayapunon ta ka ba? Eh, bloy po kayo, wala kay kaon. Ah, nakakaon na ka? Ah, doon na nanghatag kaniha. Ah, sige. Doon na dayon nanghatag kaniha, mga idol, mga kamaster. So, kwarta lang siguro atong ihatag ni tatay. Ah, tay. Tagaan ka gamay tulong. May ibibigay ko sa iyo na kunting tulong. Para lang makatulong sa iyo. Dahil naawa ako sa iyo, tay. Sige, tay, may ibibigay ako sa iyo, ha.
Ko kaliko pa.
Ah, sige lang, okay naman na, tay.
Ah, sige na.
Mga idol, mga kamaster, may talent pala ito si tatay. Marunong daw siya magkanta ng mga old na ng mga song ba na ano ba ang kanta niya, tay?
Yan sa libro, Biblia.
Yung mga Biblia?
For God was so much love of the world.
Ah, sa Diyos, para sa Diyos yan.
Oh, sa Diyos, kasulatan yan.
Ah, oo.
Ay, kinanta ko.
Oo. Sige, tay, o, pakinggan ko kayo, tay. Magkanta kayo, tay.
God was so much.
Sige, sige.
God was And only begotten Son.
Oh, ganda pala pakinggan
Whoever were believe
kanta ni tatay.
for this had not have buried, but Jesus light for those on as yet not in God was not sent and God Son as yet only on the God in order of the world for his life be.
Masaya ako tay na pinakinggan yung kanta mo tay.
But whoever was not believe and only begotten Son, as yet committed, because they were not believe and only begotten Son. For God has sent the light to judge of the people in the world, because they were in the dark. They were not come asleep into the light because of their work and sinful things. But whoever and everything one that are quick and sensitive has come to lead into the light, to lead us afraid of their evil work, where it's
Ganda pala, maganda pala ang kanta ni tatay mga idol, mga kamaster.
I am afraid of their work and to lead into the light, to lead the world of the people has clearly seen into the light. As carried down in heaven, for God has sent the light to judge of the people in the world, because they were in the dark. He were not come asleep into the light. Sunod.
Okay na tay.
God
Ganda yung kanta mo tay ah.
ay kaduha kuha ni siya Paradox Ministry ni St. Paul kato kang St. John man to.
Oh. Apay sunod tay.
Ano pa?
Sige sige tay. Kantay pa ko tay.
God was having light and shine to our heart as commanded out of darkness, so in our soul and in our spirit. God was his light to the soul.
And for the knowledge of man. To the glory of God in the face of Lord Jesus Christ. That we about I legislation and the power of God, the wealth of existence. Kaya kay mo, maghuna-huna man ko sa video.
Oh.
Wala mo na rin mong naong, abat na karon tigulang na dahil ko. Ora na siya, naniwang ko na mura mga na kong naong, yan na ba?
Sige tay. Okay ra tay. Oh.
Nakalita ko kay wa ko sami kay pling kong brigadi.
Mao tay.
Kini pamilya mo na ko sa balay. Bagay kay tubig.
Oh, mao tay.
Mo lang antos lang ko diri tungod kay amo ana man tong kinabuhi, so sige na lang.
Mao gyud. Sige tay, bibigyan kita ng kunting tulong tay. Pag makasahod ako sa YouTube channel ko tay, babalikan kita tay. Bibigyan kita ng pera tay pag makasahod ako sa YouTube.
Ano, makasino na Oo.
Mag-practice pa daw si tatay kasi nawala daw siya sa kanyang lyrics.
Kailangan nawagtan ko.
Oh, sige lang tay. Sa atong tagag malipay sa tatay mga idol, mga kamaster.
Ako insakto akong kanta.
Kasi nakakubra pa tayo sa last nating sahod sa ating security mga idol, mga kamaster.
Marami pa akong kanta, Chip. 17 songs sa kuwate. Oh, mayroon pa ko.
Sige tay, bigyan muna kita tay. Para may pangkain ka ba?
Ayun na.
Oo.
Ano, babalik ako dito.
Okay ra ba nimo tay kanang gamay ra man akong kwarta tay?
Sige lang, okay lang.
Kanang bali
Okay ra ka na sa atin.
dako makatulong na ko nimo kahit sa kunting paraan.
Salamat kayo na, Chip.
Oo, oo.
Oh, salamat kayo.
Ya, okay ra ka tay, gamay ra man akong kwarta ko tay.
Thank God. Thank God.
Okay ra kay tay?
Wow.
Okay ra kay tay?
Chip, ako mastero na akong kanta kay usa mawagta ko.
Oo.
Sunod nila sa adla mag what day?
Sige tay. Oo. Oo.
Mga tigulang na mo ko, Chip.
So, bigyan natin si tatay ng kunting tulong at saka yung mga maawa kay tatay.
Salamat kayo, Chip.
Kung sino man ang maawa dyan, tatay, magbigay. Pwede naman lang ihulog niyo sa aking GCash. Nandyan sa aking link ang aking GCash. Nasa aking channel, sa description, sa baba. Nandyan ang yung GCash number para kung sinong pagbigay dyan, ipabot natin kay tatay. Tay, karang dili ra ba ka mag dito?
Oo.
Tagasa di ka?
Taga Santiago Klima ko sa una na karon.
Taga Sadyangko?
Ako niya nabaligya mao na nga bisag asa na lang ko matulog.
Oh, wala na may balay ron.
Wala ko'y balay.
Oh, wala na kay asawa.
Wala ko na.
Ah, ulitaw kang kulang.
Kulang.
Ah, ulitaw kulang dahil si tatay mga niya i-send lang sa ko GCash ang hinabang akong ipaabot si Moha. Nahiya pala si tatay mga idol, mga kamaster, dahil sa iyang kanyang kalagayan.
Sulat na San Pablo, San John, San Mateo, San mo na nga
Sa Ginoo pala ang kanta mga idol, mga kamaster.
around 17.
Oh, around 17.
Oh, around 17.
Sige tay, sa sunod babalik ko tay. Magsahod ako sa iyong YouTube channel. Babalikan kita dire tay, dinhi nga pisto.
Ako ay nainayan ko kanta.
Oh.
Kaya aron ko matagaan ko kanang pansin sa mga tao nga mulabay.
Oh.
O karon di ko nakita.
Oh.
Ana, kita karon, na karon ako.
Oh. Oh. Tukma kayo nga natagaan ka gamay grasya.
Ha?
Tukma kayo natagaan ka gamay grasya, may na lang makatabang ko nimo.
Oh, salamat kayo.
Oh. Akong saad dire sa YouTube channel, sa Facebook page ko nga pag makasahod ako sa aking YouTube channel, babalikan ko sa tatay.
Ate, mao ni ako ang pansin.
Wala na tayo balay karon tayo, no? So, sweldo ko sa akong YouTube channel, babalikan kita dito tay at pag 20,000 kita tay, bigyan kita ng mga damit at saka at saka pagkain. Sana marami pang marami tayong viewers dyan na maawa sa atin. Awa kay tatay. Si tatay lang yung awain natin. Bigyan natin kay tatay. Mga idol, mga kamaster. Sige tay, salamat kayo tay sa mga tatay. Kaya nakitaan ka. Yeah. Para asam ka pa uli. Di lang ko magsaad tay, basta babalikan kita pag makasahod na ako sa aking channel.
Ana,
Sige mga idol, nabigyan natin ng kunting tulong napabot natin kay tatay. Uwi na tayo. Babalikan na lang si tatay pag makasahod na ako sa aking YouTube channel, mga idol, mga kamaster. Thank you so much sa mga aking mga viewers, mga solid subscribers, mga nanonood na aking video. Maraming salamat sa mga mainito ninyo, pagsuporta sa pagtiwala sa aking channel, mga idol, mga kamaster. Thank you so much.